Ginagamit po niya si Miss Heart Evangelista dun sa page niya.
Ha?
Tsaka, yes, hindi po siguro.
Alam kaya ni Miss Heart ito?
Niregaluhan niya ng bag si Miss Heart.
Ay, style!
May message pa siya dun kay Miss Heart. Marwin James, magkikita rin tayo, huwag kang mag-alala. Sisiguraduhin ko sa'yo na hindi ka na makakapanloko ng iba. Kahit hindi mo ko bayaran, ang importante, mapakulong lang kita.
Magkano ba yung halaga na pinag-uusapan natin sa mga bag na ito, Ma'am Bernadette?
Well, yung napag-usapan po namin halaga, attorney, 999,000 po.
Diyos ko, parang kailangan kong uminom ng Losartan ulit. <laughs> 999,000. Ilang bag ba ito?
Isa po.
Anak ng tipak. Uwi na ako, wala akong bag. <laughs> Wala akong bag. Isang bag. It's a Birkin Hermes bag. Oo.
Birkin 25 po. Actually, yes, actually, size po.
Birkin 25. 25 refers to the size. Oo. So ito, saan nyo nakatransaksyon ang taong ito?
Actually po, nung una, nakabili na po ako dun sa tindahan niya dun sa May Quezon City. Meron po
Ah, so may physical store ito.
siya.
Si Marwin James Yamat ay talagang in this business. At hindi ito ang unang pagkakataon na nakatransaksyon nyo siya.
Opo, hindi po. Mm-hmm.
Ito ay pang ilang transaksyon nyo na? If,
Actually, pangalawa pa lang po, attorney. Pero galing na po siya dun sa bahay namin nung second, supposedly, nung second transaction namin.
okay. And is this transaction for yourself or ano rin kayo? You are engaged also in the buying and selling of...
Hindi po, personal use lang po.
Okay.
Nung nagpunta po siya dun sa bahay namin para tignan yung mga, may mga nire-resale naman ako, yung mga hindi ko na nagagamit.
Ah, kayo din. Nagbebenta rin kayo. Ganon.
First time po sa kanya kasi nga po, nagla-live selling siya.
Oo. Okay.
So sabi ko kung pwede, ibenta na lang din niya yung mga hindi ko na nagagamit.
Okay.
Tapos kung may magustuhan po akong item niya, swap na lang po kami.
Apparently, hindi kayo ang una at huli na nagkaroon ng problema dito sa ano na ito.
Opo, nung nag-ano po ako, nag-post po ako sa Facebook against him, naglitawan na po yung mga iba rin na scam daw sila.
Mm-hmm. Mm-mm. Iba rin. Paano po yung scam? So, merong bag.
Papakita po niya on live, attorney.
Pakita ko yung bag ko. Kasi kung may bag. May bag.
Ayan.
O, kunwari, may bag. Ano, papakita niya.
Opo. Yes.
Magmamine kayo. Ganun ba yon?
Yes, correct. Oo.
Yung mine-mine na yan, no? Talaga, oh, magmamine kayo.
<laughs>
Saan pinapadala ang pera?
Yung sa akin po, yung down payment ko po, doon sa account ng kapatid niya.
Ah, so it's a real person.
Tinetext ko siya, tapos dahil nga nung nag-post ako sa Facebook, bigla na lang siyang nag-message sa akin. Ma'am, sabi niya, magbabawas po ako, pahingi ng GCash number, sabi niya. So binigay ko po yung GCash number ng brother-in-law ko dahil personally wala naman po akong GCash.
Oo. GCash.
So sabi ko dito, tapos araw-araw sinasabi niya, ma'am, ano yung GCash number mo? Ma'am, magbabawas ako.
Ay, pero yun ay through message. Hindi natin sure kung siya talaga yun, ha?
Opo.
Yun ang isang ano doon. So, nung mine, di ba, nagbayad kayo to a real account, I am assuming, because you cannot naman, this is a
Opo,
Yes.
bank account.
in-acknowledge po niya, attorney.
In-acknowledge ni Marwin.
Opo.
Okay. Ngayon, nung dapat nang dalhin yung...
I-deliver yung bag, wala siyang may deliver hanggang umabot nga yung panahon na to.
Oo. Wala.
Pero after namin nag-usap po na sabi ko, okay, kung hindi mo may de-deliver yung bag, magre-refund na lang ako.
Okay. Okay.
Okay, ma'am.
Pero may bag na pinakita.
Meron po.
Okay. Bakit tayo merong mga financier? Where do the financiers come in? Marites and Randy.
Dati po, bigyan ko lang po kayo ng brief background.
Oo.
So, online seller po ako. So, nung time na nakilala ko si Marvin, siya po yung naging supplier ko ng glutathione.
Oo.
And nung time na wala po akong puhunan, siya yung nagpapautang sa akin.
Mm-mm.
So, in return, as a favor na ginawa niya sa akin, nung ako naman yung nagkakaroon, pinautang ko siya dahil time na yon down siya.
Okay. Oo. Okay.
So, nag-start ko siyang pautangin from 2M.
Okay.
Tapos inalok po niya ako na gusto mo ba mag-finance sa
Paano, how does a financing work for a bag?
for bag financing po, ako po yung magbabayad. Kung halimbawa po si Ma'am Det yung order, kukunin ko sa ibang bansa yung bag.
Oo. Oo.
Ako magbabayad. Then pagdating ko ng Pilipinas, bibigay ko kay James.
Ah. Okay. Kukuha siya ng customer, pero ikaw ang bibili sa France.
Yes po.
Sa
Yes po.
Attorney, yes
Paris.
Kung saan pong
po.
Okay.
bansa galing yung bag.
Oo. Kung saan mang...
So, ang offer niya sa akin is 50-50. Ngayon, ang sagot ko, hindi.
Okay.
Kasi,
Eh, pero di ba itong mga bag na ito, hindi naman yan basta bibilhin mo doon. Ino-order yan eh.
bali po, meron na po kaming contact. Meron na po siyang supplier.
Ah. Okay.
Meron siyang supplier from Hong Kong, Singapore, Malaysia, kung saan bansa meron siyang supplier.
Siya.
Yes po. Bale, ang ginagawa lang po niya is, bibigyan niya sa akin yung address, ako na po bahalang pumunta.
Ah, pupuntahan mo.
At ako na din po bahalang kukuha.
Pero sandali, hindi ito tindahan ni Hermes. Hindi ito, ano, it's a person.
Hindi po, hindi po. Ano po siya, parang reselling ng mga bags ng Pro Hermes.
Okay.
Nandun na po yung mix na po siya, may brand new, merong
Diyos ko, grabe pala itong mga underground mga transaction na ito, ano?
Po, attorney.
Kaya po siya maraming nakukuha rin na clients. Ginagamit po niya si Miss Heart Evangelista doon sa page niya.
Ha?
Tsaka, yes.
Alam kaya ni Miss Heart ito?
Hindi po siguro.
Oh, Diyos ko, ayan na nga ba?
Kaya,
Kasi si Heart, alam ko, she even, yung ipagpe-paint siya on some bags, di ba?
yes.
At saka,
Kasi nakita po namin dun sa wall niya na sa Instagram po niya na niregaluhan niya ng bag si Miss Heart.
Instagram. Instagram.
ay, style!
May message pa siya doon kay Miss Heart.
At nag-thank you naman si Heart.
Siguro po dahil <laughs>
Okay, but that's a totally different transaction.
Yes.
Itong account ni Marwin James, nakalagay Marwin James Consignment. So, hindi rin sa kanya yon. Meron siyang physical showroom sa Pampanga aside from the one in Quezon City.
before mayroon po, pero ngayon wala, sarado na.
Wala na po. Sarado na po.
Sarado na. Maraming salamat, ma'am, na Lumantad kayo. I'm pretty sure marami pang iba.
Yes, correct po.
Pero mahihiya na lang sigurong lumantad.
Actually,
So itong transaction as a financier, iba pa to. Because iba pa na pinautang mo siya.
Yes po, iba pa po. Yes po.
Pinautang mo siya or ikaw ang nagbayad, ikaw ang bumiyahe?
Una po, pinautang ko siya.
Mm-mm.
Then yung mga sumunod naming transaction, ako na yung bumabiyahe para kuhain yung item. Hanggang sa dumating yung point na nag-business loan ako sa bank para masustain ko yung mga orders.
Oo. Mm-mm.
In return, nagbibigay siya pero hindi po sapat. Hanggang sa umabot na po siya ng 13.
yung nakuha po niya sa kanya.
Hanggang umabot na po ng ganun kalaki.
Daming eco bag yan, ha? Gusto ko lang malaman, sabihin sa'yo, raming eco bag yan. I understand, no? Because these are collector's items and some people
Yes po.
Yes.
really take it as it's also a form of investment.
Eh?
Yes.
Yes.
Attorney Renoir Baldovino, para po, ano pong klaseng estafa ba ito?
Yes, ma'am.
Papalo ba ito na estafa?
Identified naman yung suspect, yung subject natin.
Yes.
Magsadya na lang sila dito sa office namin para po maimbestigahan.
Sa Pampanga po. Yes.
Opo, sa San Fernando, Pampanga po ang location ng regional office namin.
Mm-mm.
Aaksyonan po namin yung complaint. Ido-document po namin para maging official at we will do the appropriate action.
Mm-mm. Yes. Yes. For the information rin at awareness din, it doesn't just encompass expensive bags.
Yes, oo. Baka may ibang victims na po.
Hindi po.
Oh, yeah, tama po.
Pero para rin po awareness sa ating mga netizens na marami pong mga transaksyon na dapat talaga suriing mabuti, lalo na kung magbibitiw tayo ng pera.
Tama po, oo.
Nagpapasalamat tayo kay Ma'am Bernadette at saka kay Ma'am Marites, no, dahil pumunta ka, it's not an easy feat, no, na iilahad yung inyong mga reklamo dito, but kasi makakatulong talaga ito.
Yes, ma'am.
Aside from the fact na
For all we know, marami pong victims pa yan. Oo.
yes, and they may not just be able to come here on the program, on the show, pero maaari po kayong magtungo kung kayo man ay nabiktima rin or nagkaroon ng transaksyon na hindi natuloy dito kay Marwin James Yamat, magtungo po kayo sa NBI Central Luzon.
Marami na.
Opo.
Kung Attorney Baldovino, sir, sasamahan po namin yung ito pong ating mga complainants.
Yes po.
Sige po.
Although magkakaiba po ang kanilang transaksyon, and in all probability, because of this program ngayon, baka malamang po marami pa ang magpunta.
Opo, opo.
Yes.
And we will just
Palagay ko po,
Sige po.
ask them to
marami po.
Oo.
prepare yung ako palagi ko sinasabi, isulat na ninyo yung salaysay. Kumbaga
Yes.
Oo, yung narrative po.
meron na kayong
Correct.
Narrative, oo.
narrative.
Yes.
Kasi para pagdating ninyo sa NBI, madali na lang pong bigyan
Oo. Oo.
Yes.
ng form.
QA po, yung question and answer po na statement.
Oh, yung Q&A, yung
Yes.
Oo.
question and
Okay po.
Formal statement po.
answer. Yung formal statement.
Marwin James, bago ko ginawa ito, binalaan na kita noon pa. Tapos, minessage mo pa ako na ang b*** nyo naman magreklamo. Ginanon pa ako ah.
Ay, may ganyan pa.
<laughs> Anong sagot ko sa'yo?
Okay.
Magkikita rin tayo, huwag kang mag-alala.
Talagang magkikita tayo. So, busy lang ako before kaya hindi kita nasikaso. Pero ngayon, sisiguraduhin ko sa'yo na hindi ka na makakapanloko ng iba. Mahirap maghanap ng pera, lalo na, di ba sinabihan kita, kahit hindi mo ko bayaran, ang importante, mapakulong lang kita at mahinto ka sa mga panloloko mo, sa mga taong gustong magkaroon ng branded bags.
Sa mga taong nagtitiwala, yun ang pinakamalaki mong sinira, Marwin.
Yes.
Yes po.
Higit sa lahat.
Kahit magtago ka pa sa lungga ng daga, makikita ka namin.
Wala kang pagtataguan, Marwin. Yun ang sabihin mo, ma'am.
Yes. Wala po talaga siyang pagtataguan.
Oo.
Sinisigurado ko yan sa'yo, Marwin.
Ayan.
Magkikita tayo.
Mare, James, no?
Ay.
Kaibigan ko siya. At the same time, halos pamilya na din yung turing ko sa kanya dahil dun na siya sa bahay namin natutulog. So, hindi lang ikaw, Mare, yung may problema.
Kalma lang.
Parehas din tayo. Pero wala na akong choice. Kailangan ko tong gawin kasi yung mga bangko ako yung hinahabol. Hindi naman ikaw yung naka-front eh.
Tama.
Ako. Sapat na siguro yung ano, sapat na siguro yung natulong ko sa'yo na bayaran ko na yung tinulong mo sa akin dati.
So again, Marwin, bukas ang tanggapan ng Wanted sa Radyo para sa iyo at sa panig mo naman para marinig ng ating mga netizens. Hindi namin sinasara ang pinto para rin sa maayos na pag-uusap.
Yes, correct.